Gumising para lang dito sa ano mo. Kagabi ko pa ininit to. Hanggang ngayon, madaling araw, initin ko pa. Sa matigas talaga. Tawag pinirsa kasi. Dapat hindi pinirsa. Hindi pinirsa, dapat pagtanggal to. Okay na. Ito, yung tornilyo na putol, pinirsa nila. Isa, dalawa, tatlo, apat. Ngayon, gagawin ko, i-try ko, babaran ko ng ano, ng yelo para bukas, malaman ko kung ano. Yan o. Ito. Bukas umaga. Kasi hindi matanggal yung tornilyo. Babad ko sa yelo. Bukas umaga makikita nyo kung matatanggal. Ito, hantapan ko pa to ha. Hantapan ko para mabuhay yung thread kasi yung kanyang thread ito, natanggal ko na. Ito, apat. Ngayon, kinain yung ano, bubuhayin ko yung thread to. May, hantapan ko. Limang beses ko ininit bago matanggal. Ano, bubuhayin ko yung lahat ng ano, lahat ng thread para malambot. Kasi pag kinabit nyo to, mga ano to, masisira. Ito, lahat to, hantapan ko para malambot ikabit. Kasi ano na eh, aluminum kasi ito, malutong. Eh, binabad ko pa ito magdamag sa yelo. Tapos ngayon, tatlong beses ko pa ininit. Dalang hirap talaga. Eh, sa sunod kasi yung sabihin mo sa manggagawa mo, huwag pirsahin dahil napakahirap magtanggal. Eh, buti eh, ako lang ang malakas. Magaling magtanggal. Kung hindi, dalhin niyo talaga sa masisap to. Ayun na.